Kumusta mga kasaliksik? Ang bansang Russia ang kasalukuyang pinakamalaking bansa sa ating planeta, kung kaya't hindi na talaga maitatanggi pa na sadyang maraming mga bagay ang maaaring madiskubre rito na natatangi at dito lamang matatagpuan. Kaya mula sa sinaunang tuta hanggang sa juice mula sa puno ay pag-usapan natin ang 10 nakakapangilabot na nadiskubre sa Russia na hindi maipaliwanag ng kahit na sino. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, sinaunang tuta. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na nasa rehiyon ng Siberia sa bansang Russia ay merong nadiskubring nanigas na bangkay ng isang tuta ang mga eksperto na sinasabing nagmula pa noong unang panahon? Makikita sa mga nakuha ng retrato at video na ito ang nadiskubring labi ng isang sinaunang tuta na dahil natabunan raw ng yebe ay sobrang na-preserve, kung kaya't mapagkakamalan mo itong kamamatay pa lamang, dulot na buo pa ang kanyang itsura, habang ang balahibo naman ng kanyang pangangatawan ay kompleto pa, kung kaya't labis na lamang ang ingat ng mga eksperto sa paghawak dito, sa takot na masira nila ang bangkay at mahirapan na itong mapag-aralan pa. Matapos imbestigahan ng mga eksperto ang bangkay ng tuta, ay napag-alaman nila na namatay ito 18,000 taon na ang nakararaan, kung kaya't talaga namang malaki raw ang maitutulong nito sa kanilang investigasyon patungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang hayop noong sinaunang panahon at kung ano ang kaibahan nila sa mga hayop sa ngayon. Number 9. Mummy ng isang halimaw. Kagaya ng napag-usapan nating bangkay ng isang tuta ay na-preserve din ang katawan ng nakapangingilabot na nilalang na ito dahil sa malamig na temperatura na talaga namang mararamdaman sa minahan kung saan ito natagpuan. Kung kaya't kahit napakahabang panahon na raw ang nakalipas ay buo pa rin ang istruktura ng katawan nito na talaga namang mapapansin natin na sadyang naiiba kumpara sa ibang mga hayop sa ating planeta. Kung kaya't hinala ng mga eksperto na isa itong hindi pa natutuklasang nilalang sa kasaysayan, kung saan kakailanganin pa nila itong pag-aralang maigi upang malaman kung ano nga ba ito at kung kailan siya nanirahan sa ating mundo. Number 8. Buto ng balyena. Alam mo ba na ang balyena na kilala nating naninirahan sa karagatan ay posibleng matapos mamatay ay malalagay ang bangkay sa lupa kaysa sa tubig? Ganito ang nangyari sa tinatawag na Whalebone Alley sa rehiyon ng Siberia sa bansang Russia, kung saan ang dambuhalang mga buto ng balyena ay makikitang tila ba nakatusok sa kalupaan ng lugar. Na maniwala ka man o sa hindi ay sobrang nakatulong daw dito, dulot ng nutrisyon mula sa naaagnas na higanteng pangangatawan ng balyena ang siyang nagsilbing fertilizer ng mga halaman sa paligid, kung kaya't mapapansin na nababalot ito ng lunti ang kapaligiran, dulot na sagana ang mga halaman sa nutrisyon at bitamina na ayon sa mga eksperto ay nagpapatunay raw na ang kamatayan ay posibleng pagmulan ng panibago at masaganang buhay. Number 7. Batang pinanganak sa Mars. Ang planetang Mars ay ang planetang sumunod lamang sa kasalukuyang planetang ating tinitirhan, kung kaya't sadyang mas marami ang ating nalalaman patungkol dito kumpara sa iba. Pero alam mo ba na mayroong isang bata na mas marami pa daw ang nalalaman sa Mars kaysa sa mga eksperto? Ang batang lalaki na ito mula sa bansang Russia ay pinaglalaban na pinanganak daw siya sa planetang Mars na talaga namang nagpatawa sa maraming mga tao. Ngunit nang subukang kwestiyonin ng mga eksperto ang bata, ay napatunayan na sadyang napakatalas ng kanyang isipan kung saan higit na mas malalim pa ang kanyang nalalaman patungkol sa planetang Mars kaysa sa mga eksperto, na naging dahilan para maraming taong maniwala na nanggaling nga talaga siya sa planetang ito. Kasalukuyang pinag-iimbestigahan pa ng mga eksperto kung totoo nga bang nagmula pa ang bata sa ibang planeta o kung pinag-aralan niya lamang muna ito para higit na lumalim ang kanyang kaalaman patungkol dito. Number 6. Dolmen. Sa kasaysayan ng ating planeta ay hindi na maitatanggi pa na mayroong mga kasalukuyan tayong ginagawa na sadyang naiiba kumpara sa nakaraan, kung saan ang isa raw sa mga ito ay ang makikita natin na nagkalat sa bansang Russia, na kung tawagin ay dolmen, na kilala sa pagiging isang sinaunang puntod ng mga tao noon na nagpapakita raw kung gaano na lamang sila nirerespeto para gawin ito. Sa loob ng dolmen ay matatagpuan daw ang mga sinaunang kagamitan na pinaghihinalaan ng mga eksperto na ginamit noon ng taong inilibing rito. Ngunit bilang respeto na lamang sa mga namayapang mga ninuno ay hindi nila ginagalaw at pinapakialaman ng mga dolmen, kahit pa alam na nilang naglalaman ito ng mga kagamitan na sadyang makatutulong sa kanilang pag-aaral sa ating nakaraan. Number 5. Misteryosong Isla. Sa isang isla sa bansang Russia na kung tawagin ay Bolshoi Zayatsky Island, nakakunti pa lamang ang napag-aaralan ng mga eksperto ay matatagpuan ang isang kakaibang bagay na sadyang nananatili pa ring misteryo sa mga tao, dulot ng 14 na tila ba pabilog na hugis na gawa sa mga bato sa sahig ng isla ay naglalaman daw ng napakaraming mga sekreto na hindi pa nalalaman ng kahit na sino. Ang mga bato na ito na matapos pag-aralan ng mga eksperto ay napag-alaman na nagmula pa noong 2,500 taon nang nakararaan, kung kaya't hinala ng mga tao na ginamit ang lugar para sa mga sinaunang ritual na ginawa noon ng kanilang mga ninuno. Ngunit dahil hindi pa ito nasisiguro, ay sadyang marami pa raw dapat malaman at pag-aralan patungkol sa islang pinaglalagyan nito. Number 4. Bangkay ng Alien.
Hindi na talaga natin maitatanggi na ang bansang Russia ay naglalaman ng napakaraming mga bagay na talaga namang gugulat sa lahat ng tao, kung saan ang isa na sa pinakahindi raw kapanipaniwala sa lahat ng ito ay ang natuklasang nakalibing sa ilalim ng nyebe, na kung iyong makikita ay agad mong mapapansin na tila ba isang bangkay ng alien na talaga namang gumulat sa mga eksperto. Ang bangkay raw ng nilalang na ito na hindi nanggaling sa ating mundo ay natagpuan sa rehiyon ng Siberia, kung saan madalas ay may nakukuha ng mga UFO na ginagamit ng mga alien para bumisita sa ating planeta. Kaya naman kung sakaling mapatunayan na totoo nga sila ay hindi maitatanggi na sa lugar na ito natin sila unang makikita. Number 3, Lake Baikal. Ang lawa ng Baikal sa bansang Russia na mayroong lapad na halos 50 milya at haba na humigit kumulang 400 kilometro ay kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging isa sa pinakamatandang lawa sa buong mundo. Dulot na 25 milyong taon na raw ang nakalilipas noong ito ay nabuo, na hanggang ngayon raw ay nagpapamangha pa rin sa mga tao. Dulot na sa tuwing sumasapit ang taglamig ay tila ba humihinto rin ang paggalaw ng oras sa lugar. Dulot na magmula sa tubig hanggang sa mga bula ay naninigas at nagyiyelo ang kabuuan ng lugar na nagbibigay sa kanya ng nakamamangha at sadyang nakakagulat na itsura na naging dahilan para maraming mga tao ang bumisita rito sa tuwing sumasapit ang panahon ng taglamig. Number 2, sumasayaw na gubat. Kung makikita mo ang kagubatan na ito sa bansang Russia ay sigurado akong agad mong maiintindihan kung bakit Dancing Forest na lamang ang binigay sa kanyang pangalan. Dulot ng mga puno raw sa lugar na ito na itinanim pa noong 1960s ay mapapansing mayroong bali-balikong mga sanga na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalalaman ng mga eksperto kung ano ang dahilan. Dahil dito ay nagkaroon ng maraming mga teorya ang mga tao, kagaya na lamang na may naninirahan daw ditong mga engkanto o di kaya ganito na lamang daw ang ginawa ng mga ninuno ng nanirahan sa lugar upang hindi sila maligaw sa kagubatan. Ngunit dahil ang mga ito ay teorya lamang ay wala pa rin kasiguraduhan patungkol sa dahilan kung bakit ganito na lamang ang itsura ng mga puno sa kagubatan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo na tampok sa video natin ngayon na larawan na nagpapakita ng isang dambuhalang halimaw na kung tawagin ay Yeti, na sinasabing naninirahan daw sa malamig na parte ng ating planeta kagaya ng bansang Russia, kung saan ayon sa mga kwento ng tao ay ang mga Yeti raw ay isang uri ng higanting nilalang na binabalot ng puting balahibo ang katawan na dahil sadyang mailap sa mga tao ay sadyang hindi pa napapatunayan kung sila nga ba talaga ay totoo. Sa kasamang palad ay wala nang kahit na anong balita pa at patungkol sa taong kumuha raw ng retratong ito, kung kaya't hindi na nalaman pa kung ang tunay nga ba talagang Yeti ang makikita sa kanyang nakuha ng larawan.
Number 1. Juice mula sa puno. Alam mo ba na mayroong nakagisnang inumin ang bawat mamamayan ng bansang Russia? Na sinasabing nagpapakita raw kung gaano na lamang kadali para sa kanilang mamuhay kahit pa sa gitna ng kagubatan. Ang inumin na ito ay ang tinatawag nilang birch juice o ang dagta ng birch tree na isang sikat at popular na puno sa kanilang bansa. Kung kaya't kahit na maligaw pa sila sa gitna ng gubat, ay masisigurado raw na hinding-hindi sila mauuhaw. Ang lasa raw ng birch juice ay para bang isang ordinaryong tubig lamang na mayroong kakaunting tamis na para bang hinaluan ng kakaunting asukal na naging dahilan para maraming mga turista ang sumusubok agad nito pagtuntong na pagtuntong pa lamang nila sa bansang Russia. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming makakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaaring madiskubre natin sa iba't ibang bansa sa ating planeta, kagaya na lamang ng sa bansang Russia. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito mula sa bansang Russia ang sa tingin mong pinakakakaiba? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.